Good morning, good morning. Ngayon po ay papakita ko po sa inyo kung paano po ang aking pamamaraan ng pag-aalaga dito sa aking mga baka. Kung makikita niyo po sa aking likuran, eh, wala na. Wala nang damo. Tuyo na, madilaw na. Masyado pong naapektuhan ng tag-init. Kaya ngayon po ipapakita ko po sa inyo ang aking ginagawang pagkukumpay. Ayun po. Samahan niyo po ako sa umagang ito. Ito po muli si ElmerYTv. Hello, hello. Good morning, good morning mga kabaka. Ayan o, nangumpay ho tayo ng pakain sa baka. Ayan, binigay na po natin. Mga napier grass, nakumpay ko dun sa tabing ilog. Ayan o, gustong gusto nila yan. Dahil dito sa aking sugahan ay ano na po, sa aking sinusugahan ay tuyo na po ang damo. Oh. Kaya kailangan na po natin suportahan ng mga ganitong pagkain. Kailangan na natin bigyan. Dahil kung hindi, mamamayat. Ayan. Tara, samahan niyo po ako. Bibigyan po natin yung iba pang mga baka. Ito nga po pala yung aking kargahan ng kumpay. Ganyan lang po yung aking tricycle. Ayan, yan po ang nakumpay ko ngayong umaga. Madami-dami na po ang makakakain yan. Ayan o. Ito po, nabigyan ko na itong isa. Bali, dalawa, padalawa na pala ito. Ito si Baron. Ayan o. May igi-igi na rin ang katawan nito. Kahit na wala nang makain sa paligid, eh, okay pa rin ang katawan. Maganda ang puwit. Kapal. <laughs> Ayaw pakita ang puwit. Ayan. <laughs> Ayaw talaga. Ayan, katawan na lang po ang inyong tingnan. Mahiyain eh. Shy. Camera shy. Ayan po si Baron, oh. Malaki na. At ito naman ho ang ating si Garcia. Ayan, habhab na rin ang kanyang kumpay. Binigyan na rin po natin siya ng kumpay. Medyo gumaganda-ganda na rin yung katawan nito. Lumalaki-laki. Tumaas siya. Tsaka lumapad. Tumakaw na din. Ang dami na rin siyang uminom. Nakakadalawang timba din siya.
Ayan lang po ang aking pamamaraan ng pagpapakain. Hindi ko na siya sinachop. Sila nang bahala mag-chop sa kanilang mga bibig. Tutuwa kayo sa itlog nito. Maliit yung isa. Ayan o. Maliit yung kaisang itlog. Ewan kung makakabuntis to. At ito naman si Ulila, ang pinakamaliit nating baka. Napurils to sa paglaki. Eh, maagang naulila sa nanay. Ayan. Tinamaan ng kalambre nung tag-ulan. Dahil payat nga yung nanay nito. Tapos nung ma-open yung bituka, meron palang mga plastic. Kaya pala ayaw tumaba. May plastic na sa tiyan. Kaya pala laging malaki ang tiyan. Kala mo busog pero hindi naman nataba. Ayan. Dito na lang tayo babawi kay Ulila. Atin na lang itong pagtatyaga ang palakihin. Sabi ng iba, ibenta ko na daw. Huwag. Hayaan mo lang siya dyan. Hayaan mo nang ako ang malugi, yung pagod ang malugi. Lalaki din naman yan. Tara, sa iba pa nating mga alagang baka, bigyan din natin ng pakumpay. Ayan. Ito naman ang ating si Daniela. Anak to ni Daniel, na yung ating barakong binenta. Ang nanay ay si Rosalinda. 1 year na itong mahigit. Magwa 1 year and a half na to. Nagmana sa tatay. Hindi tangkarin. Pero maganda ang katawan. Plano ko itong gawing ano din. Dahil babae siya, gawin kong inahin. Para hindi na tayo bibili ng ano. Hindi na tayo bibili ng torete. Magpapalaki na lang tayo ng magpapalaki ng mga anak. Eh, papakastaan na lang natin sa mga yung mga magagandang barako para yung anak niya maging maganda. Kaya hindi sila magtae kasi ba masyadong mura yung ano eh, napier. Ito kasi yung mga suloy na, panibagong suloy na nung aking kinumpay nung nakaraan. Ayan, at ito naman ho ang ating si Rosalinda, ang ating inahing baka. Unang anak pa lang niya si Daniela. Ngayon, buntis na po ito. Nung na, ano na po ito, nakastaan na siya nung January.
Bali, isang taon bago uli siya naglandi. Isang taon mahigit. Isang taon at 10 araw. Tagal niya bago naglandi. Namayat kasi to. Hindi ganito ang katawan nito nung nagpapadede siya. Ngayon puting-puti siya. Ngayon nung nangitim, parang numipis yung balahibo niya. Natuyot siya kaya winalay ko na agad si ng 6 months pa lang yata winalay ko na. Dahil namayat na sobra to. Ang takaw kasi ni Daniela sa gatas. Ayan, oh, gustong gusto niya yung ating kumpay. Sarap na sarap. Nakakatuwa pagka ganito yung ang pagkain nila. Alam mong hindi sulit yung iyong pagod sa pangungumpay dahil inuubos talaga nila yan. Matitira lang dyan yung mga matitigas na puno, pero yung mga kalambutan kinakain nila yan kahit wala na yung dahon. Sana wag lang magtae kasi masyadong mura ngayon ng ating kumpay. Masyadong bata ang damo dahil nasuloy na eh. Nasumuloy na yung mga una nating kinumpayan ng dating matataas. Ngayon sagad na sa puno ang aking pagtabas. At last, atin naman puntahan ay si Aventus. Yan, ito si Aventus. Si Aventus na mailap. Nadala kasi sa akin to pag pinapalitan ko ng pangilong. Ayan, ito yung pinakapayat kong baka. Hindi ko alam kung anong gagawin ko dito. O dahil bata pa, kaya siguro hindi pa bumubuskar. Pinupurga ko naman to. Pero mamaya may schedule to ng purga eh. 21 days ngayon. Uulitin natin yung purga. Para pati yung itlog ng mga bulate eh dala. Ayan. Tignan nyo, oh, lumalayo siya kasi natatakot sa akin. Ito yung kumpay niya. Nabili ko to, baby pa. Bagong walay. Ako na nagpatake ng ganito. Eh, tagal niyang tumaba. Hindi ko siya mapataba. Nainom naman siya ng kung ano yung pinapainom ko dun sa iba. Ganun din naman ang iniinom niya.
Ayan. Ayan, ganyan lang po ang pamamaraan na ginagawa ko sa aking pag-aalaga. Cut and carry. At saka yan, nakasuga lang dito sa parang. Ayan, kung makikita niyo po, ayan. Ito yung aking pinagsusugahan dito. Hindi po akin itong lupa. Nakikisuga lang po ako dito. Ayan. Makikita niyo yung mga bakang mapuputi na yan. Yan, akin yan. Ayan, yung mga puti na yan. Yung binigyan natin ng kumpay kanina. Tsaka yung isang brown. Ayun, yung brown na yun. Ayan. Ayan yung mga binigyan natin kanina ng kumpay, nagkakain na na. Ayun, si JR sa dulo. Ayun, si JR. Ayun, si Veron. At saka ayan, si Rosalinda. Ayan, o. Mamayang tanghali o maya-maya po, papainumin naman natin ito ng ano. Mamaya po papainumin natin ito ng ano, ng palyat at darak. Tsaka yung tubig na may molasses. Bali, dalawang timba po yun. Isang tubig na may molasses, tsaka palyat at darak. Yan, thank you po. Thank you po sa lahat ng sumusuporta sa aking YouTube channel. Sa mga hindi pa po nakasubscribe, paki-subscribe naman po at paki-hit ang notification bell para updated po kayo sa aking mga upcoming videos. Maraming maraming salamat!